nineteen nineties, mga panahong hindi pa ganun kamoderno ang panahon at madali lang para sa lahat na gumalaw. At simple lang ang buhay. Simple pero tumatakbo. Parang ganito lang kami noon, no? Naglalaro maghapon ng magdamag. Walang iniintinding kahit anong problema na magaan pa ang buhay ng bawat isa. Yung tipong poproblemahin mo lang kung ano ang lalaruin mo at kung paano mo ubusin ang oras mo sa maghapon sa paglalaro kasama ang mga kaibigan mo ng mga panahong nineteen nineties.
I had a God, did as I said, and a reputation for losing.
Nagbago ang lahat. Pagpasok ng bagong milenyo, bumilis ang takbo ng panahon na parang hindi na kayang habulin ng mga tao. Kaya wala silang magagawa kundi sumunod sa uso at gamitin ang mga bagay na dala ng modernong panahon. Ito, ito, at ito. Yan ang mga bagay na dumating sa mga tao sa makabagong panahon ngayon. Kaya nakasanayan na ng mga tao na pag-aralan ang anumang teknolohiyang dumarating sa kanilang buhay, kasama ng pag-unlad at kasama sa pamumuhay sa araw-araw. Kaya ngayon sa video natin ito, bilang isang batang nineties na nakaranas kung paano nagbago papunta sa simpleng panahon ang modernong panahon, ay ibabahagi ko sa inyo kung ano ba ang karanasan naming mga bata noon nung wala pang wifi, nung wala pang computer, nung wala pang cellphone, at ngayon sa modernong panahon na biglang dumating ang mga teknolohiyang ito. At sa video ito ay kasama natin ang pinakamalupit na internet provider, ang Cloudnet. Reach the unreachable. So yun, kamusta po sa inyo mga ka-ventures natin dyan? So ngayon sa video natin na to is pag-uusapan lang natin yung buhay natin nung wala pang internet, nung wala pang mga cellphone, walang computer, wala pang kahit ano na gadget na umaali-aligid sa atin. At pag-uusapan din natin uh, yung mga panahon na dumating yung mga bagay na yun. Ano ba yung pagkakaiba? So, may pagkakaib- pagkakaiba ba? May naitulong ba ng malaki na nagkaroon tayo ng mga ganun technology? At uh, isa pa, isa, kamusta na siya ngayon? Compare natin noon.
So, paano ba tayo magsisimula? Siyempre, ang una natin pag-uusapan dyan is yung nung wala pang ganun, nung wala pang, wala pang mga ganung gadget. Walang cellphone, uh, walang uh, computer, at uh, walang ano, walang wifi connection, walang internet. So, yun ang pag-uusapan natin. So, ano ba ang buhay nung wala pang mga ganun dati? So, ako bilang uh, nineties kid ako eh. So, pinanganak ako ng nineteen ninety-one, unang putok ng nineties, lumabas ako. So, yun yung golden era ng mga ma, ng mga batang ano eh, yung sampung taon na yun, yun yung golden era na naranasan mong makipaglaro, na mag-amoy kalabaw <laughs> sa laruan, na talagang lahat susubukan mo pag curious ka. Tsaka ng mga panahon na yun, porkit nga uh, walang internet connection, so ang activity ng mga bata, uh, activity namin, talagang ano, uh, physical. Mapapagod ka talaga. Uh, kailangan, kailangan mo magtakbuhan. So, makakaakit ka ng mga punong mangga. So, shout out sa mga batang nineties dyan. Ano ba yung madalas yung nilalaro dati nung, nung mga bata kayo? So, kami kasi pagka yung mga kaibigan ko ngayon, uh, siyempre, mga nagtandaan na yan. Pero naalala ko pa kung ano yung mga pinagagawa namin dati nung wala pang internet connection, nung wala pang uh, gadget-gadget. So, natatandaan ko, ang nilalaro namin is mga langit lupa, mga ganon, uh, babaran, maibataya, uh, taguan. Yun, yung pinaka-paborito ko yung taguan. Kasi medyo ano yung taguan eh, ha, parang medyo creepy tsaka suspense dati. Pag naglalaro kami, yung mga habulan ng mang, habulan mangga. So, yun yung mga ano, yung mga libangan namin dati. Na anong nangyayari, hindi pa tapos yung isang laro, meron, meron na namang naisip na kasunod. At dati, uh, kung meron kayong mga group chat, group chat ngayon, dati walang ganun nung wala pang internet. So talagang para kayong mga ano eh, para kayong mga gangster na mga bata na pag lumabas yung isa, maglalabasan na kayo lahat. So meron kayong hideout, meron kayong hangout na na pwesto na doon kayo naglalaro, isang malaking bakuran, isang sabihin natin, isang, isang ano, lugar doon sa kabahay ng kapitbahay mo na doon lang kayo tumatambay, doon kayo naglalaro, doon kayo lahat. So doon na nabubuo yung ano eh, uh, yung samahan, yung pagkakaibigan, uh, mas madalas tampuhan, yabangan, uh, away, yung doon nagsimula yung pagbatang nineties ka, yung parang nagsusuntukan, yung nakaganon lang. Tapos uh, nagdudunggulan, yung, yung ganoon dati, uh, yun ang natatandaan ko doon eh. Tapos, ano pa ba yung mga laro dati, bukod doon sa mga physical na laro, uh, kung batang nineties ka, siyempre walang, wala pa, hindi pa na-invento yung ganoon eh. Nandyan yung Jolen, yung text.
uh, trumpo. Kung ano yung mauso dati. Yung mga baril na improvise na ginagawa. Saranggola, meron din dati. Na panahon kung kailan nag-uuso yung saranggola, nag-uuso yung guryon, na noon kasi marami pang mga lupa, uh, especially dito na sobrang luluwang, maraming manggahan, nakakamiss. Maraming manggahan na pwede kang akyatan. At dati hindi mo kailangan ng pera bilang bata dati. Pumunta ka lang sa mga baku-bakuran, huwag ka nga lang papahuli. <laughs> So, ma pwede kang, uh, pwede kang pumitas ng mga dalandan, uh, mangga, santol. So ilang beses ako nabarangay dati dahil sa ganun kasi hindi kami nagpapaalam. Uh, nauubos yung oras namin ng mga kaibigan ko na ngayon is mga kumpare ko na uh, sa mga ganong gawain, paliligo sa ilog, uh, pamimingwit, pangangapa ng isda, pambabakaw ng mga pakwan, pag, pag-anihan. So dati malayong malayo yung buhay na meron kami nung wala pang internet kasi lahat mano-mano mong gagawin. Kung magmumukmok lang sa bahay mo is hindi ka sasaya. At dati, porkit nga walang internet connection, hindi ka tulad ngayon na ano eh, na isang chat mo lang, makakausap mo na. Dati walang ganun. Kaya nangyayari dati, yung mga magulang namin, yung mga ate namin, kapatid namin, tatay namin. So, ikaw, naranasan mo rin tsaka yun. So, hindi ka i-chat-chat kasi nga wala namang ganun dati. Tapos nasa kapitbahay ka lang. Ang gagawin nilang pantawag sa'yo, yung malakas na bunganga talaga. Na parang, ay, umuwi ka na! Gabi na, hapon ah! Tapos yung sweat, na parang kabisado mo yun. Parang alam mo sa tenga mo yun na ang sumusubit doon, either nanay o tatay mo, na uwi, uwi ka kasi mapapalo ka pag hindi ka umuwi. So, ganun kasaya yung ano, nung mga panahon namin na kung titingnan ko is parang nanghihinayang, nakakahinayang na mawala yung ganun. Ah, excited ka sa lahat ng ano eh, ng, ng event na na dumarating, lalo yung mga okasyon. Ah, noon mo lang kasi nakikita yung mga kamag-anak mo, noon mo lang sila nakakakausap. Ah, wala kayong bonding, yun lang, hindi ah, katulad ngayon na isang isang click mo lang, makakausap mo na, makakamusta mo na, yung mga nag-a-abroad, yan. Ah, merong disadvantage saka advantage naman yung mga nangyayari. Pero sa amin kasi nakaranas ng ganun at uh, na-enjoy namin yung ganung kabataan. Eh, nagpapasalamat kami. Kasi kami na pala yung parang huling henerasyon na makakagawa nun, na talagang na-enjoy namin yung pagkabata. So, yun nga, wala kami ibang pinagkakaabalahan. Uh, konti lang. Konti lang ang ano, more on ano kami, more on paglalaro, physical.
Uh, kahit sabihin natin na noon, umusbong na yung mga ano eh, yung mga compu- computer na console na family computer, uh, P S one, P S two, P S three, ayan, mga hanggang P S two dati. So ako noon, uh, yung mga kaibigan ko, merong mga gano'n noon at uh, nakikinood lang tayo dahil wala naman tayong gano'n. Uh, either na meron tayong dugo na gamer, mahilig tayong maglaro, pero sa mga panahon na yan kasi limitado lang talaga ang, ang pera, wala talaga ang ginagawa talaga namin, puro puro physical, at ang uh, mga mga laruan namin is puro improvise kasi nga wala pang pambili ng mga panahon na yon. Eto, <laughs> mga pangarap yan dati, mga temptasyon yan dati, na kahit makita mo, kahit umiyak ka, kahit umiyak ka ng dugo o lumuha ka ng bato, wala kang magiging ganyan dahil imposible kang magkaroon ng ganyan dati. Kaya, kaya naman ngayon is nagkaroon tayo ng ganito, pinipilit natin na sa ganitong paraan man lang bumalik yung ano natin eh, bumalik yung pagkabata natin. So para sa akin, yun yung ano eh, yun yung mga panahon nung walang internet. Tapos sa pag-aaral pala yun, uh, isa sa, isa sa pinaka-importante kasi yung pag-aaral nun. So dati, walang ano eh, kung ano lang, kung ano lang yung libro mo, yun lang yun, yun lang, yun lang, yun lang ang babasahin mo. Wala kang pwedeng pagkuhanan ng pointers mo, wala kang pwedeng uh, sabihin natin na uh, limitado yung, yung pwede mong pag-aralan dati. Dahil unang-una kung walang computer, walang Google, wala si Google, di ba? Wala kang pwedeng pag-typean, wala kang pwedeng pag-search. So, wala kang magagawa. Hanggang dun ka lang. Ang pinaka-high-tech dating pwede mong magamit is calculator. Di ba? Tapos, typewriter. Yun ang pinaka-high-tech dati na, na mga kagamitan pagdating sa pag-aaral. So, kung may computer man dati, ang nakakagamit lang nun is yung mga teacher natin. So, principal, nasa principal's office yung madalas, dahil dati na nag-aaral nga kami, is wala pa naman din computer room. Ang meron sa amin dati, library. Yun ang meron. So, pag kailangan mo, pupunta ka doon, mag-research ka. Na, although, hindi nga tayo ganun, pag pupunta tayo ng library, puro tayo kagaguhan, puro harutan yung iniintindi <laughs> natin, mga bata, mga bata tayo, na na-enjoy naman natin na kahit na ganun yung nangyari. At uh, yun ang experience natin sa sa ano sa nung nabuhay tayo dati ng walang internet at walang mga gadget gadget, walang kahit anong gadget. So dati pag nauso yung text, uso yung text, makikipagpatayan kami para dun sa text. Pag nauso yung Jolene, makikipagpatayan din kami sa Jolene. Nauso yung mga baril na debulitas, literal na sumusugod kami sa mga barabarangay.
Para makipag, makipagpuhusan, makipagbalilan ng, ng pellet gun. Tapos nung mga bata pa din kami, uh, nineties pa din yon. Wala pang mga pellet gun. Ang, ang ano namin, puro improvised kahoy na may ballpen na binabalahan nung ano, binabalahan nung bunga ng tamo, ang tawag doon, na nakukuha sa mga baku-bakuran. So, yun yung mga ginagawa namin dati nung wala pang ano, wala pang internet connection. Talagang mano-manong laro, uh, mano-manong ayaan, at uh, malulungkot ka pag yung isang kalaro mo, kailangan na umuwi, kailangan na tinatawag na ng magulang. So, sa pag-aaral naman, kaya limitado is wala pang access talaga sa internet connection. So, ngayon naman, at uh, siyempre kung pinag-usapan natin yung ano, uh, walang internet, siyempre papasok dyan yung ano na, yung unti-unti nang nagkakaroon ng mga ganong bagay. So, sabihin natin two thousand, yun na yun, yun na yung panahon na yun. Ah, paano ba nagsimula ang uh, ang uh, modern na mga gadget-gadget na yon, uh, uh, Wi-Fi, Wi-Fi, internet, internet.
Hanap mo ba ay mabilis na internet connection na affordable? Features we offer. With up to one hundred megabits per second, all exclusive inside the Mobox. Say goodbye to frustrating internet speeds and hello to blazing fast broadband with us. Connect now.
So, una muna is phone. Ano eh, yung computer kasi ron, parang kung titignan mo siya dati, as ano lang eh, uh, pang-aral lang talaga yung computer. Tapos yung cellphone, dumating yung mga D-pad. So, maraming tao nga uh, nahumaling dun dahil nga text tawag lang dati ang nagagawa, di ba? Ang load, regular load ang ginagamit. Tapos nun, card, bumibili ng card. So, thirty-two ten, thirty-three ten, uh, yung may mga anti-antena pa, Nokia, Samsung, Sony Ericsson, yun yung Motorola, uh, yun yung mga lumabas dati na, na mga phone na talagang pinagkaguluhan, uh, gumagawa ng mga ringtone, ringtone, tas sari-sari, sari-sari yung may mga cellphone pa doon na kutakot-takot yung ilaw. Ang daming ilaw na parang Christmas light. So next nun is uh, yung colored na cellphone na yung dumarating-dating. Doon, uh, alam ko, uh, doon sa mga luma, infrared pa yung ginagamit. So, doon sa mga may colored-colored, nauso na dito yung mga Bluetooth-Bluetooth. Tapos, pwede ka na rin mag-browse. Yon. Uh, pero pag nag-browse ka doon sa mga phone na yon, uh, Alam ko, ano, ah, hindi ko alam kung, kung internet connection na yung gamit niya, pero ala, parang hindi pa rin sa Google na ganun-ganun pa yung ano, uh, yung mga pag lumabas yung results niya is parang para ka lang din nagbabasa ng ano, ng, ng text message. So dito sa amin, uh, nagkaroon ng pagkakataon, una akong makakita ng touchscreen sa pinsan ko. Samsung yun, natatandaan ko. Uh, gandang-ganda ako, hangang-hanga ako dun sa, sa Samsung na phone at uh, meron na siyang internet connection. So dati, para magkaroon ka ng internet connection, alam ko, is uh, parang regular load, ganun. Ang gamit mo rin. At uh, nagkaroon ng phone yung ate ko na nakikigamit-gamit ako kasi wala, wala pa tayong phone nun eh, na ganun. So, dumating na sa punto na nagmo-modern na yung, yung mga, mga phone at uh, iba-iba na yung lumalabas. So, hindi ko na alam sa mga kabarangay ko dito o sa mga kalapit bahay ko kung nagamit nyo rin tong internet connection na yung kapitbahay namin dati, meron silang negosyo na wifi. So, ang lawak ng ano nun eh, ang lawak nung sagap nun na parang hindi pa ganong uso yung data nun. Uh, pupunta ka sa kanila, magbabayad ka na tapos may bibigay sila sa yung uh, parang password na yung password na yun nakalagay sa maliit na papel. So makikita mo pag nag-browse ka dun sa self sa phone mo, lalabas dun yung ano nila, yung intel, internet na ginag na, na ano nila na, na negosyo. Doon mo papasok yung password. Pag pinasok mo yung password doon, yun na, instant na, makakapag-internet ka na. So, uh, nung unang nasubukan ko yon, sabi ko, iba to, okay to ah. Uh, nagka-Facebook ako, uh, nagka, ano ako, nagka, nagkaroon ako ng connection sa, ano, sa social media. So, lumawak. Ang laki ng na, naitulong ng, uh, nung pagkakataon na yun na madiscover natin na meron palang ganun. Tapos, uh, lumipas na lumipas yung panahon, uh, kala ko hindi ko kailangan. At uh, makikonnect, doon, doon na dumating yung mga internet provider. Sila, ano, uh, hindi lang sabihin yung mga brand. So, nandiyan na yan, uh, nagko-connect-connect na, mga kapitbahay, kapitbahay, meron na. Nagkaroon na ng mga pisonet. At, uh, so, nagkaroon na rin ng pagkakataon na papasukin namin sa buhay namin ng internet connection. So akala namin hindi namin kailangan. Kailangan na pala. <laughs> So sa lahat, naging kailangan siya. So yung mga panahon na pumasok yung internet connection, yung wifi connection, is uh, lahat pala, uh, negosyo, balita, lahat-lahat na eh. Nandun na lahat. Pati pag-aaral ng mga bata is napadali. Ah, communication, naging sobrang dali ng communication sa amin kasi halimbawa nasa isang lugar ka, nasa kwarto ka sa bahay mo, tapos yung kasama mo sa bahay is nasa labas ng bahay. So hindi tulad ng walang wifi na tatawagin mo siya, literal, lalabas ka, tatawagin mo siya. Eto, kung meron kang connection, chat-chat mo lang siya, nasan ka? Punta ka dito sa, sa loob. So, simpleng-simple yung naging buhay nung pumasok yung pagkakaroon ng wifi. So, isa pa sa mga pag-aaral. So, sa pag-aaral, uh, napakadali na na parang turuan yung mga bata kung merong connection. At isa pang pinakamahalagang nangyari nung nagkaroon tayo ng pandemic. Kung wala tayong internet connection ng mga panahon ng pandemic, malamang isa ito sa nagpahirap at nagpa-depress sa lahat ng tao na wala kang libangan, hindi mo makausap yung pamilya mo, hindi ka pwedeng lumabas. Walang source ng pwedeng kamustahan, wala kang pwedeng maisip na ano ba yung pwede mong inegosyo through online na makakakontak ng mga tao. So kung walang internet connection ng mga panahon na nagkaroon tayo ng COVID, baka mas marami pa yung mga nawalan tao. At uh, yun nga, pagdating din sa mga bali-balita is nalalaman natin kahit gaano siya kalayo, kahit ano yung update sa ibang bansa, ano yung mga, mga kaguluhan sa ibang bansa, nararamdaman at nakikita natin kung ano yung mga yung mga bagay na inilalabas ng internet at ang kahalagahan ng internet connection. So marahil sa iba, ito ay luho kasi nga hindi naman lahat is nakaka-afford at nakakayang gumamit o magbayad ng internet connection. Yung ibang pamilya, aminin natin talaga na mahirap ang buhay. Bilang isang Pilipino, minsan dinadaos lang. Ang nangyayari, magpapakabit sila, within one month, napuputol, hindi na nababayaran. Tapos, uh, magpakabit man yung pinakamahinang dating lang ng, ng, ano, ng connection. Kasi nga, yun lang yung amount na kaya nilang bayaran. Hindi katulad ng ibang pamilya na may kaya na kayang mag-boost ng mag-boost ng kanilang signal ng internet para lumakas at uh, ma-accommodate lahat ng tao doon sa bahay nila sa isang connection. So, dahil nga dyan sa kahirapan ng buhay, dito papasok si Cloudnet. Si Cloudnet ay nandito na sa Pulilan. At si Cloudnet ang uh, isa sa aking uh, internet provider. So, lahat ng ginagawa ko, uh, kasama ko si Cloudnet dahil una-una, ano eh, ang naging passion natin bukod sa pagtugtog, bukod sa pagbabanda, eh sa pagbablog. Pag-share sa inyo ng mga bagay na ginagawa natin. At ang laki ng tulong ni, ni Cloudnet doon, lalo na sa pag-i-edit ko. At kaya ako sinasabi na malaking tulong si Cloudnet dahil si Cloudnet po ay nag-o-offer ng libreng wifi sa mga mapapalad nating uh, kababayan, kababaryo na karapat-dapat bahagian ng internet connection. So, sila na yung bahala na kung mabibigyan ka ni Cloudnet ng uh, internet connection, wala kang iintindihin, pati pagpapakabit nun, sila na yung bahala. Kaya meron po si Cloudnet na uh, Pulilan na Facebook page. Uh, kung maaari lang, kung meron kayong inquiries, kung nais nyo magpakabit uh, ng internet connection sa kanila, so pwede, pwede nyo silang i-message sa kanilang uh, Facebook page. Then, kung meron kayong uh, sadya kay Cloudnet, anuman, anuman ng request nyo, uh, maaari ho na uh, i-drop nyo lang sa, sa page nila kung ano yung mga hinaing nyo at kung kaya naman pagbigyan, bakit hindi? Diba? So, sa video natin, yun lang, ha, pinag-usapan lang natin yung yung ano, yung yung buhay noon na walang internet at yung buhay ngayon na merong internet connection. Uh, sa lahat eh, kasi nagagamit eh. Hindi ka sanay magluto. Pag may internet ka, gagaling kang magluto. Hindi ka sanay kumanta. Kung may internet ka, mahahasa kang kumanta. Sabihin na natin na may mga nasisira sa mga bahay mo, gusto mong gawin, hindi ka mekaniko, hindi ka karpintero, hindi ka tubero, hindi ka ganito, hindi ka ganon. May internet connection ka, kayang-kaya mo yang ayusin. Masama ugali mo, may internet connection ka, walang magagawa si internet <laughs> connection pagdating sa ugali. <laughs> Kahit one thousand Mbps, hindi yung kayang isalba ni internet. So yun lang sa video natin na to. Ito po si BassVenturez. At uh, mabuhay po tayong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa ating channel, sa ating Facebook. At huwag po natin kalimutan si Cloudnet Pulilan. Pa-like, pa-follow ng kanilang page. Then, mga, kung meron kayong mga inquiries, magtanong lamang po kayo sa kanila at sasagot sila sa lalong madaling panahon. Bye!